So yun mga ka-SMS, wow! Nakakasampung episode na tayo. Ang ibig sabihin nito, 10 kwento ng buhay na rin ang binigyan daan natin na mapakinggan dito sa ating podcast. And hopefully, ito nga ay nakatutulong sa pag-journey nila sa buhay at sana ito nakakatulong din sa inyo bilang mga tagapakinig. At kung nai-inspire kayo, sana i-share din nyo sa kanila ang podcast na ito at pwede rin i-share ninyo ang inyong kwento dito sa ating podcast. Tatalakayin natin sa episode natin ngayon ang isang no boyfriend since birth. Nako, mukhang marami nakaka-relate dyan sa atin ha. <laughs> Ano nga ba ang dapat maging pamantayan sa pagpili? At paano kung yung mga kaibigan mo, hindi lang boyfriend ang mayroon, kundi may sarili-sarili na silang asawa at pamilya? Nako, mahirap yata itong sitwasyon na ito. Kaya't iyan ang ating tatalakayin sa podcast kung saan ang mga hindi madaling sabihin pwede niyong i-share sa akin. Ito po ang SMS, Sabihin Mo Sa Akin. Ito po ang podcast kung saan ang mga hindi madaling sabihin pwede mo nang i-share sa akin. Ito ang SMS, Sabihin Mo Sa Akin. Bigyan daan natin ngayon ang sulat mula kay Miss Hopeless Romantic. Father Franz, isa po akong NBSB. Alam naman natin ibig sabihin niya, no boyfriend since birth. Nasa mid-20s na po ako. Nape-pressure po ako kasi yung mga kaedad ko may asawa at may anak na. Pero ako eto, puro trabaho, may mga times naman po na nakikipagkilala ako sa ibang tao, hindi lang talaga match yung mga nakikilala ko sa standards ko. Sabi nila, masyado akong mapili, pero di ba Father, wala naman pong masama sa pagiging mapili? Kasi gusto ko yung unang magiging boyfriend ko, yun na ang magiging asawa ko. Ayun lang Father, salamat po. Ayan, Miss Hopeless Romantic. Una ay pagdasal natin ang love life mo. <laughs> No? Pero siguro ang unang dapat mawala ay yung pressure sa'yo. Dahil tandaan mo, sabi nga ng Bini, buhay ay di karera. <laughs> Pero ano nga ba ang gagawin kapag ka parang naghahabol ka na sa edad mo at parang malapit nang mawala sa kalendaryo? Di ko man alam kung ano yung exact age mo, pero yung description mo mukhang panahon na talaga para magkaasawa ka at magkapamilya. Pero sa una pa lang, gusto ko nang sabihin sa'yo na hindi ang ibang tao ang dapat maging pamantayan ng desisyon mo, kundi yung kahandaan ng puso mo. Hindi ko alam kung ano ang dahilan kung bakit subsob na subsob ka sa trabaho. Maaaring ang priority mo ay pamilya mo para makatulong sa kanila.
Baka isa rin ito sa mga nagiging factor kung bakit hindi ka makapag-focus sa romantic relationship. Kasi sa ngayon, ang priority mo pa lang ay yung iyong relationship o yung obligasyon mo sa pamilya. Pwedeng ganon. O kaya naman, pwedeng ang focus mo kasi ngayon ay yung pag-unlad mo sa karir mo. At ito rin pwedeng maging hadlang dahil ang focus mo nga nasa pag-advance ng career mo, maaaring hindi mo masyado nabibigyan ng importansya ang pagkilala sa ibang tao o hindi mo masyado nabibigyan ng puwang yung paghahangad ng puso mo na magkaroon na ng isang lifelong partner o magiging asawa at magiging katuwang mo sa pagbubuo ng pamilya. Kaya mahalaga din siguro na isipin mo muna, ano yung dahilan bakit hardworking ka? At maaaring isa yon sa mga dapat mo i-consider kaya hanggang ngayon ay wala ka pa ring, na hindi ka pa rin napapaloob sa isang romantic relationship. Pero gusto ko lang din ipaalala sa iyo na though no one is meant to be alone, and you can refer to my past podcast about that, no? Yung tungkol sa isang ka-SMS natin na nararamdaman niyang isolated siya, hindi tayo dapat mag-isa talaga. We are not meant to be alone. Sabi nga sa Ingles, di ba? No man is an island. Pero hindi ibig sabihin na asawa ang kailangan mo. Hindi ibig sabihin na romantic partner ang kailangan mo. Posible din naman kasi na okay naman, balanse naman yung buhay mo, wala kang obligasyon sa pamilya at wala ka rin namang career na hinahabol. Pero maaaring hindi lang talaga fit para sa'yo ang pag-aasawa o ang pagkakaroon ng boyfriend. Kaya wala ka pang boyfriend kasi hindi mo lang siya feel. At hindi masama yun. Hindi mo kinakailangan ma-pressure. Ako nga single eh. Di ba? Pero masaya naman ako. No? At maraming ibang tao na ganun din. Single sila pero masaya sila because they have found their place in the world. No? Yung iba, they choose to serve their families, to take care of their parents, at masaya sila doon. Tapos later on in their life, biglang makakakita sila ng isang partner na makakatuwang nila sa buhay, no? Not necessarily na dahil matanda na rin sila at may edad na sila, magkakaanak sila, no? Pero masaya sila na magkasama sila, and some of them would just opt to adopt a children na aalagaan nila hanggang sa kanilang pagtanda. Napakaraming options na nag-aabang para sa iyo, no? Pero ang napakahalaga dito ay yung openness mo na makita kung ano nga ba yung kalooban ng Diyos para sa iyo. At syempre, nagsisimula yan sa awareness mo sa sarili mo. Ano nga ba yung dahilan? Bakit hindi ka makapag-pursue ng isang romantic relationship?
o ng isang lifelong partnership. So una, gusto kong i-consider mo ano yung dahilan bakit focus ka sa trabaho, ano ba yung priorities mo. Pangalawa, maganda na i-consider mo talaga bang ang pag-aasawa ang para sa'yo o talagang okay ka na sa pagiging single. Pero sa palagay ko, kaya ka sumusulat ngayon kasi parang hindi ka naman palagay na single ka eh. Parang gusto mo talaga na pumasok sa isang romantic relationship, hindi mo lang maintindihan yung sarili mo, bakit hindi ka makapasok sa sitwasyon na yon, no? Kaya gusto ko ipaalala sa'yo na hindi masamang maging mapili. <laughs> Okay lang naman na meron kang mga standards. Pero ang tanong ko, sana malinaw yung standards mo ha. Baka naman yung standards mo kasi nakabatay lang sa feeling mo o kutob mo. Naku, mahirap yan. Kapag ka kutob ang pinagbatayan mo, pagka feelings lang ang pinagbatayan mo, eh nagbabago kasi yan. Kaya dapat mahalaga, ano ba yung mga non-negotiables mo? Kung makakatulong sa'yo na ilista mo, ilista mo. Ang gusto mo ba maka-Diyos? Ang gusto mo ba family-oriented? Ang gusto mo ba mahusay humawak ng pera? Dapat may checklist ka kung ano yung gusto mo sa isang tao. Maaaring hindi mo makita ang lahat ng ito sa tao na makikilala mo, pero baka naman maka 3 out of 5, baka pwede na sa'yo yun, o 4 out of 5 sa checklist mo, no? Depende pa rin sa'yo. Kasi may mga bagay na non-negotiable pero pwedeng ituro, <laughs> no? Halimbawa, yung pagiging maka-Diyos, pwedeng hindi pala simba, yung taong makikilala mo, pero nakita mo naman na nag-e-effort na sumama sa pagsisimba pagkakasama mo siya. Maaaring hindi siya ganun ka-religious, pero hindi rin naman siya ganun ka-reluctant na tanggapin at pakisamahan at i-practice din yung mga religious practices na nakasanayan mo. At para sa akin, green flag yon, no? At masusubok mo naman yon kung talagang taos-puso sa kanya yung pagyakap niya dun sa mga religious practices at dun sa pananampalataya na gusto mong i-practice, no? Pero syempre, nasa ligawan stage kayo, kaya maaaring sa mga unang buwan, eh, consistent yan, pero sa mga susunod pang buwan, eh, maaaring hindi na consistent. Kaya nga, it also takes time. Pero ano pa man, dapat malinaw sa'yo ano ba talaga yung criteria mo. At huwag kang masyadong nagpapabuno sa criteria ng ibang tao. Minsan kasi pag may napanood ka sa TikTok, gusto mo ganun na rin yung magiging jowa mo. Gusto mo na rin ganun yung magiging partner in life mo. Eh, ano yan? Hindi pwede yung kagaya ng department store na we've got it all for you. Walang ganun. Walang tao na nasa kanya na lahat. Laging may pagkukulang ang tao. Alam mo kung bakit? Kasi maaaring yung pagkukulang sa kanila, baka ikaw ang magpupuno doon. Pero hindi naman yun ang misyon mo sa buhay na punan mo kung ano yung pagkukulang niya. Kundi, Kailangan mo lang tanggapin na lahat ng mga tao may pagkukulang. Sabi nga, di ba, sa Ingles, nobody is perfect. Nobody is perfect. Kaya nga, mahalaga na lalo mong kilalanin yung tao. Again, ano yung mga non-negotiables para sa'yo at sana makita mo sa kanya na consistently na ipapakita niya yung standard na gusto mong masunod or yung pamantayan mo, sana makita mo sa kanya yon consistently. At ganun din naman ay sana maging malinaw sa'yo na hindi man matupad lahat ng mga gusto mo para sa kanya, may mga bagay na pwedeng ituro or may possibility din na over time ay ma-acquire niya yung value na yon. So, kailangan lang din malinaw sa'yo alin yung mga values na pwedeng matutunan, ano yung mga values o practices na pwede namang mapag-aralan. Kasi pwede namang turuan ang isang taong nagmamahal. At yun yung gusto ko ring ipaalala sa'yo, no? Na ang puso ay natuturuang magmahal. Pwedeng ngayon, hindi mo siya gustong-gusto, pero over time, kapag na-develop yung friendship, nakikita mo na yung mga values na gusto mo, hindi siya apparent sa umpisa, pero later on, mapapansin mo, meron din pala siya nung values na yon, hindi mo lang masyadong nahalata sa simula. Kaya again, mahalaga pa rin yung pagkilala over time. Kapatid, kapag nakikipag-date ka, hindi naman ibig sabihin magiging asawa mo na kaagad. Kaya huwag kang matakot na makipagkilala. Huwag kang matakot na tumanggap ng ibang tao sa buhay mo. Kaya hindi rin siguro masyadong maganda yung mentality na kung sino yung unang maging boyfriend mo, yun na kaagad yung mapapangasawa mo. Ideal yan. Pero kung alam mo namang maraming red flags yung tao, kung alam mo naman na in the duration of your relationship, na hindi naman talaga siya nagtutugma doon sa mga qualities na hinahanap mo, maaaring sa una ipinakita niya sa'yo na yung mga qualities na hinahanap mo nasa kanya, pero kung hindi naman siya consistent na ipapakita yon in the course of your relationship, aba, kapatid, hindi mo kinakailangang maging asawa kahit ideal mo na yung boyfriend mo, unang boyfriend mo, magiging asawa mo, hindi ka dapat maging committed dun sa idea na yon kung alam mo na itong magiging boyfriend mo ay hindi naman talaga magiging consistent doon sa mga values na non-negotiable sa'yo. I hope I'm making myself clear with you, no? Na wag mong ipilit kung hindi naman talaga dapat, no? Wag mong ipilit kung hindi naman talaga magtutugma at hindi lang din magtatagal ang inyong pagsasama dahil sa mga values na hindi kayo tugma sa isa't isa. So yun. Kaya napakahalaga ng pagkilala sa isa't isa, no?
At sana, kung meron ka mang mga values na hinahanap sa ibang tao, sa magiging partner mo, sana hindi ito yung mga values na appearances lang at yung mga values na panandalian lang. Halimbawa, yung pagiging mayaman. Eh, pwede namang maghirap yung tao kapag siya'y tamad eh, no? Kaya baka mas mainam pang piliin yung isang taong masipag kaysa sa isang taong maraming pera. Maraming tao gusto yung may itsura, yung gwapo o maganda, 'di ba? Pero yung ganda kasi o yung gwapo, eh over time nawawala din yun eh. Pag na-stress yan, eh, pumapangit din, no? At pagka kumulubot ang buhok, kapag ka nagbago na yung shape ng katawan, mababago yung itsura eh. Pero ano ang hindi mababago? Yung attitude, yung mga pananaw sa buhay. Sana dun ka mag-focus. Kung meron mang mga non-negotiable, sana yun yun. Huwag yung mga external lamang na over time ay magbabago din naman. Okay? Kasi <laughs> yung itsura, madali nang baguhin yan ngayon, no? Kung ang pinoproblema mo, hindi Instagrammable yung magiging boyfriend mo, eh madali nang i-filter yan, no? Madali nang gawa ng paraan yan. Tumapat lang kayo sa magandang ilaw, eh matatago na kung ano man yung gusto mong itago sa mukha niya, no? But kidding aside, huwag ka doon mag-focus. Sana ang maging focus mo, yung mga mas malalalim na values, yung mga bagay na alam mong sa puso lamang bumubukal, tulad ng pagiging honest, tulad ng pagiging generous, tulad ng pagiging malalim ang pananampalataya sa Panginoon, may takot sa Diyos, yung pagmamahal sa pamilya, pagrespeto sa kapwa. Nako, yan ang mga katangian na sana non-negotiable para sa iyo. Okay? At marami pang listahan. Sabi ko nga sa iyo, ilista mo at maging objective ka sa pagtingin. Huwag ka lang bumase sa iyong nararamdaman at ang pakiramdam ay lilipas din naman yan. So ano ang challenge ko para sa iyo? Una, magdasal ka. Ipahayag mo, ako para sa akin, ang pagdarasal ay ipagkatiwala mo sa Diyos kung ano yung desisyon mo. Gusto mo bang mag-asawa o ayaw mo? Dapat maging malinaw sa iyo yon. Hindi mo po pwedeng ipaubaya sa Diyos yung desisyon na, Lord, pagka may na-meet ako na tugma sa akin, eh mag-aasawa ako. Pero pagka wala, hindi na lang ako mag-aasawa. Hindi. Sabihin mo sa Panginoon ano ang gusto mong mangyari. Gusto mo bang magkaasawa? At sino, anong klase ng tao ang gusto mo mapangasawa? Kausapin mo si Lord na parang best friend mo. Sabihin mo sa kanya kung ano yung gusto mo, di ba? Pwedeng ibigay niya sa'yo exactly kung ano yung hinihiling mo, kung sino yung taong hinihiling mo, maaaring ipakita sa'yo ni Lord yon at ibigay sa'yo ni Lord yon. Salamat sa Diyos kung ganon. O maaaring maghintay ka pa ng ilan pang mga panahon. Baka ang gusto ng Diyos ay ipakilala muna sa iyo ang iba't ibang tao para maihanda ang puso mo para sa isang tao na mamahalin mo ng pangmas matagalan. No? Again, huwag kang magmadali.
Pero importante, malinaw sa'yo ano ang gusto mo at ipahayag mo kung ano yung gusto mo sa ating Panginoon. At sigurado, bibigyan ka naman niya ng mga clues kung saan ka niya dinadala, no? Meron akong narinig na kwento na isang, actually dito sa parish namin yon, no? Isa ito sa couple na nagpaiyak talaga sa akin dahil yung babae ay 48 years old, yung lalaki ay 52 years old. At tinanong ko sila kung nakasal na sila sa simbahan o sa huwes before. Sabi nila hindi pa. At yung babae, kagaya mo, no boyfriend since birth. Yung lalaki, ganun din. Never pa siyang nagkaroon ng karelasyon na babae. At tinanong ko, so paano naging kayo? At bakit ngayon lang kayo nagkaroon ng karelasyon? Sabi nung babae, inuna daw kasi nila yung pamilya nila bago nila isipin yung love life nila. Kaya babalik ako dun sa sinabi ko kanina, di ba? Pwedeng ganun eh. Baka kaya hindi ka pa makakita kasi ang priority mo muna yung pamilya mo. Pero anong maganda sa kwento nilang dalawa? Pareho nilang priority yung pamilya nila, pero pareho sila kasing naniwala at nagdasal na gusto pa rin nilang mag-asawa at hindi sila sumuko sa pag-asa nilang yon. Kaya yun din yung sasabihin ko sa'yo, don't give up on hope. Sila man ay 42 years old o 48 years old at 52 years old, nagkaroon pa rin ng katuwang sa buhay, nagkaroon pa rin ng pagkakataong magmahal. At nung tinanong ko sila, gusto niyo pa rin bang magkaroon ng pamilya? Sabi nila, Father, hindi man kami magkaanak, willing kaming mag-ampon at bumuo ng aming pamilya. Naging malinaw sa kanila na yun ang kalooban ng Diyos para sa kanila. At ngayon, no, sa mga susunod na buwan, ikakasal ko sila dito sa aking parokya. At natutuwa akong malaman yung kwento na yon dahil ito'y isang kwento ng mga tao na nagmahal sa pamilya, pero nagtiwala din sa Diyos na ibibigay ng Panginoon kung sino yung taong nararapat para sa kanila. At sabi ko nga sa kanila, deserve nilang maging masaya dahil ang pagmamahal hindi nila ipinagkait sa iba. In fact, inuna nila ang kanilang pamilya, kaya ngayon na nakatagpo na sila ng taong mamahalin at pinagkalooban sila ng Diyos ng pagkakataon na ma-enjoy ang pag-ibig na yon, deserve na deserve nilang i-enjoy ang kanilang married life. Kaya ito rin yung mensahe ko sa'yo. Matapos mong sabihin ang desisyon mo sa Panginoon at ipagdasal na sana dumating yung tamang tao para sa iyo, sana ay maging discerning ka o tingnan mo palagi yung mga signs na ipinapakita ng Panginoon kung talaga bang para din sa iyo ang pag-aasawa o hindi. Sigurado may ipapakita ang Panginoon ng mga signs sa iyo, no? Pag may dumating na sign, sumulat ka uli. <laughs> Pag-usapan natin kung yan nga ba talagang signs na yan ay nanggagaling sa Diyos o baka Baka kung saan galing lang yan o baka sa isip mo lang yan, no? Pwede natin pag-usapan yan sa mga susunod na pagkakataon. And we will be excited to hear an update to your stories here in our podcast, no? At panghuli, ano man ang maging desisyon mo, ipagkatiwala mo ito sa Panginoon. Kapag halimbawa na nakapili ka na ng tao para sa iyo, ipagkatiwala mo sa Panginoon at ganun pa rin. Hilingin mo sa Panginoon na sana ipakita sa iyo kung tama ang naging desisyon mo. Okay? So, napakahalaga magtiwala sa Panginoon at mahalaga, gumawa ka ng desisyon. Hindi po pwedeng ang Panginoon ang magdedesisyon para sa iyo. At hindi rin pwedeng ang ibang tao ang magiging pamantayan lamang ng pagdedesisyon mo. Hindi pressure ang magdidikta, kundi yung tamang panahon, tamang pagkakataon, tamang kaisipan, tamang disposisyon. At ikaw lang ang makakaalam nun at ang Panginoon sa pananalangin mo. Kaya, more than ever ngayon, dapat pamalagiin mo or makaugalian mo palagi ang pagdadasal. Okay? So we will be praying for you at sa lahat ng mga dumadanas ng pagkalito sa kanilang civil status, kung ready na ba sila na pumasok sa isang relationship, we will also pray for you, no? Kaya kung nakaka-relate kayo sa story na ito o palagay ninyo may kaibigan kayo na dapat makarinig ng kwentong ito, i-share po ninyo sa kanila ang podcast na ito. At kung meron din kayong payo para kay Miss Hopeless Romantic, please comment dyan sa ating comment section para mabasa din ni Miss Hopeless Romantic ang mga payo ninyo. Pagdasal natin si Miss Hopeless Romantic. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos Amang makapangyarihan, hindi mo hangad na ang tao ay mabuhay na mag-isa. Kaya si Eva ay nilikha mo upang maging katuwang ni Adan. Sana, Panginoon, ay bigyan mo ng pansin ang kahilingan ng aming kapatid na si Miss Hopeless Romantic na nagpadala ng kanyang liham ngayon. Ituro mo sa kanya ang landas ng buhay kung ang katuwang na hinahanap ba niya ay isang asawa o isang kaibigan o kapamilya na magiging kamanlalakbay niya hanggang sa kanyang pagtanda. At kung sakali man po na ang hinahangad niya ay at ang hinahangad ninyo para sa kanya ay buhay may asawa, pagkaloob po ninyo sa kanya ang magiging tapat na katuwang sa buhay, kagaya ng pagmamahal ni Jesus sa kanyang simbahan. At nawa, Panginoon, liwanagan mo ang kanyang isip upang malaman niya ang iyong kalooban at bigyan mo ng lakas ng loob ang kanyang puso upang lalo pang magtiwala sa iyo. Ito ay hinihiling namin sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Miss Hopeless Romantic, napakatapang mo na sumulat ngayon at sana ay maging inspirasyon ka sa marami pang ganito ang pinagdadaanan sa ngayon.
Muli, kung nais ninyong magpadala ng inyong kwento, pwede po ninyong i-access ang ating Google Form dito sa ating description o kaya naman ay dyan sa ating comment section. Muli, ako po si Father Franz Dizon, ang content creator ng Sa Madaling Sabi. At ito po ang podcast kung saan ang mga hindi madaling sabihin, pwede niyong i-share sa akin. Ito po ang SMS, Sabihin Mo Sa Akin.